Hi guys, good afternoon and welcome back again to our Daily Verse Vlog. Ang ating pag-aralan for today, ang ibig ng laman ang nasusunod. So ano bang ibig sabihin po ng ibig ng laman ang nasusunod? Second Timothy chapter four verse three, sapagkat darating ang panahon na hindi na sila makikinig sa wastong katuruan. Sa halip susundin nila ang kanilang hilig, maghahanap sila ng mga tagapagturo na walang itinuturo kundi ang ibig lamang nilang marinig. So this is a warning for all the Christian, mga kapatid. Nawawa po magiging uh, nagdi-discern dapat tayo sa mga nagtuturo ng ibang turo, mga kapatid. Kung titingnan natin dito, darating yung panahon na talagang manglalamig po ang marami. Ngunit ang sabi niyo, ang mananatiling tapat hanggang wakas, siya lang po ang maliligtas. Sabi niyo sa Matthew chapter fourteen verse thirteen. Kaya nga po dito po sa text natin ngayon na pinag-aaralan po mga kapatid, nawa po bilang isang Kristiyano, huwag kang pumayag ng mga maling katuruan ang nasusunod sa iyo or maling naririnig ang nasusunod sa iyo. Bagkus ang ipaglaban mo pa kapatid kung ano ang nilalaman ng Biblia mo, kung ano ang nababasa sa Biblia mo, yun yung sundan mo at sundin. Sapagkat mga kapatid, ang sabi niya dito, darating yung panahon ng either mga Kristiyano wala na pong ganang ma- makinig at uh, sumunod sa mga wastong katuruan. Bagkus darating yung panahon na mas malakas na po ang, ili, uh, ang ipag-ibig po ng laman natin na gumawa ng makamundong gawain. Ngunit bilang isang Kristiyano, tayuan mo po yung pananampalataya. Tayuan mo po ang tamang turo. Tayuan mo po mga kapatid kung ano ang sinasabi ng Biblia, mga kapatid. Sapagkat dito po nasusukat kung paano tayo pagpalain ng Diyos. Why? And Mangangaral chapter twelve verse fourteen, tinan po natin. Sapagkat hahatulan niya tayo ng Diyos ayon sa lahat ng ating mga ginawa, mabuti man o masama, hayag man o lihim. Wala pong maitag- maitatago sa harapan ng Diyos, mga kapatid. Wala ding lihim sa harapan ng Diyos. Kaya kung susunod ka sa mga katuruan na malayo po sa doktrina ng Biblia, layuan mo na yan. Dar- darating yung panahon, huhukumin tayo ng Diyos na buhay. Huhukumin tayo kung ano man ang ginawa natin, hayag man o lihim sa harapan ng Diyos. Kaya kapatid, I will encourage you, bilang isang Kristiyano, bilang mananampalataya na sinasabi mo, sumunod ka sa katuruan na ayon lamang sa Biblia, hindi ayon lamang sa gusto ng iyong katawan. Na huwag mong sundin yung gusto ng laman mo. Ang sundin mo kung ano ang pinapagawa at kung ano ang gusto ng Diyos na gawin mo sa buhay mo. Nawa po meron tayong natutunan, ipaglaban mo yung tama, hindi yung gusto mo ang nasusunod.
Nawa po mga kapatid, habang nabubuhay po tayo sa mundong ito, gives the glory to the Lord. And Lord, at nawa po, habang nabubuhay tayo, maglingkod ka ayon lamang po sa nababasa mo. Hindi ka maglilingkod sa pastor. Because sa pastor ay talagang pastor God can guide you. Ginaguide lang po tayo ng mga pastor na huwag kang magpakitang gilas sa mga pastor lang. Na kapag nakaharap yung pastor, napakasipag mo. Na kapag nakaharap yung pastor, talagang uh, sumusunod ka. Ngunit kung wala na yung pastor, tila yung ginagawa mo na makamundong gawa. Kapatid, lang yung audience natin habang nabubuhay tayo. Ang Diyos na nakakakita at nagpapahiram ng hininga natin. Hanggang dito na lang yung vlog natin. God bless.